Ngayong araw nga pala mga boss ay pupunta tayo dito sa R K Garage. Dito lang yan sa Maligaya sa Caloocan North. So ipapagawa nga natin yung sasakyan natin. At medyo napaaga nga tayo dahil nauna pa tayo sa mga first.
Ayan na mga lods, nauna nga tayo.
<laughs> So ayan, dito muna tayo, tambay muna tayo sa Gedli habang hinihintay yung mga mekaniko na gagawa sa ating sasakyan.
Pwede, pwede muna tayo rito.
Ang problema nga pala ng sasakyan natin ay ito nga, yung inakata pala muna yung sasakyan. Nakitaan natin ito kamakailan ng ano, leak sa ilalim nung sumilip tayo. So ito makikita ninyo, tinanggal yung gulong at sinilip ko sa ilalim kung bakit ako nandito ngayon sa R K Garage. Ito nga yung ano, yung C V inner joints na rubber. Ano ba yun? Rubber C V inner joints. <laughs> Basta kayo namin tinda ito yung ano, rubber boots na kung tawagin, no. So yan, sa C V joints yan. So parang naglilik kasi yung ano dyan, yung grasa eh. Yan, yan yun, no. Yan, kung makikita nyo yung ano yan, itim na yun. So yan, tinatanggal na nga itong ano, itong mga mga bolts para masungkit na nga yan. Ito yan si Sir, mabait at saka magaling. Ayan, tinatanggal na nga yan, pinupukpok ng mga bagay-bagay dyan. So yan, nasungkit na nga nila ni Sir. Tinatanggal na yung mga bulitas. <laughs> Bulitas eh. Hindi, yung mga tornilyo yan. Kung makikita nyo sa ilalim yan, yan, yan mismo. Yan, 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 yan. Kitang-kita nyo yung leak na yan, yung grasa na yan. Kasi tumutulo na yan eh. Malakas na. Sabi pa nga ni Sir dyan, ay bubuti na nga lang daw, ay nakita ko kagad. Kung hindi, uubusin yung grasa. At magkakaroon ng ano, tagtong bakal sa bakal. At ayan na nga, tinanggal na nga yan. Na, sum-, sumutsot na nga sa ilalim si Sir. Sumutsot eh, no? <laughs> At inabot na nga pala yung binili natin sa online, itong rubber boots na pang inner. So yan, nabili ko sa Shopee yan mga lods, mura lang. So kaya kung magpapagawa kayo, uh, check nyo na lang sa Shopee yung mga price para sa ganun.
Mas mapapagastos sir pag di, ah, pag hinayaan na sir, no?
Ang gagawin nyo na lang, ipapalabor nyo lang yung mga papagawa niyo. So ito, tinatanggal na nga yung issue ng sasakyan, itong lumang rubber boots kasi merong lock yan eh.
Hindi na lang.
Ay, oo nga, no.
Wala na laman sa loob.
Oo. <laughs> Buti na lang, no?
Mm.
Wala nang grasa nga, oh.
Wala na laman sa loob.
Yung ano na yan, yan, yung bakal na yan, ayan oh. Kung makita nyo, wala na halos siyang grasa sa loob. Mapapagastos tayo. Ayan, sinukot yan, sinuksok, ah, sinuksok, hinugot pala, hinugot yan. So ayan, nililinisan na ni Sir yung mga dapat linisin dyan bago ikabit. Ayan, makikita nyo, mabusisi din pala ito mga lods. Pero sa tutusin mga lods, kung may proper tools kayo, kaya-kaya i-D I Y yan. So ito, ni Sir, pinanlinis niya pala yung M P.
<laughs> Pinanlinis niya yung M three para syempre malinis nga naman, di ba? <laughs> May gasolina yung pinanlinis dyan mga lods. So yan. Uh, ikinabit na yata ni sir dito yung bago nating ano, uh, rubber boots. Yan. So meron niyang specific na ano mga lods na grasa, hindi yan, hindi yan yung typical na mga grasa-grasa lang na inilalagay sa mga pangkaraniwang grasa. Yan, kung tutuwa, tutawagin yan. So may mga specific na grease yan mga lods, talaga pang high temp ata yan. So kasama na yan or merong separate yan. So nabili ko lang din yan sa online around fifty-five pesos to sixty. Yan, high temp kung tawagin nila. Basta pang ano yan, pang, pang C V talaga. Kasi nagtuuntugan yung mga ano dyan eh, yung mga bearing dyan sa loob na yan, sa loob ng rubber boots na yan. Sa, kaya kailangan talaga may grasa yan sa loob. Kasi kung wala, talagang ano yan, tutunog yan mga lods, magtutuktukan. Eh, ito pa nga pala mga lods, may specific tools din pala sila ginagamit yan paghigpit doon sa rubber boots para secured at hindi siya mag-leak. Ayan, talagang higpit na higpit. Sa mga pala lods, sabi pala nila, huwag daw gumamit ng ano dyan, ng tie, ano? Cable tie kasi lumuluwag yan mga lods, di tulad nito. Yan, higpit na higpit talaga yan. Kasi magkokos din talaga ng leak yun kung gagamitan mo ng rubber tie. So ayan na, naisok na, kabit na pala ni sir yung uh, rubber boots na nabili ko. Ang ano pala issue nito sa right side lang pala mga lods, sa passenger lang. Nung umilalim ako dyan mga lods. Yan. So kinakabit na ni sir yung ating uh, C V inner.
Oh, yan na.
So yan.
And thank you, R K.
At natapos na rin mga lods. So nagpaalam na ako dito kala sir na job well done, no?
Malapit na serbisyo.
<laughs> Yan. Kasi ako yung unang customer dyan mga lods, kaya maaga rin ako natapos.
So yun, kakatapos lang natin magpagawa sa R K Garage. So malupit ang serbisyo. Yun, nagpapalit nga lang pala ako ng C V inner joint. Yan, ng rubber joints. Ah, C V rubber boots pala. Joints na C V inner rubber boots. Yun, yun. Kasi naki-, umilalim ako nung nakaraan eh. Kung makikita nyo to dito, yung picture na yan. Yan, nakita ako na naglilik na yung grasa. So hindi ko na papatagalin yun kasi baka mat-, matamaan naman yung C V joint natin. Tama ba? So yun. So mahirap, mas malaking gastos. So yun. Alright. Thank you.